Alam niyo ba guys na napaka-importante ng minamassage ang ating mga matres? Or itinataas ang ating mga matres? Siyempre itatanong nyo kung anong edad ba kailangan itaas ang matres. So siyempre yung mga dalaginding at saka yung mga dalaga na ngayon pa lang talaga nag-aaral ay hindi naman kailangan talaga na itaas ang matres. Kung talagang nagtatrabaho na at naka-heels, lalo na naka-high heels, ay talagang kailangan nating itaas ang ating matres. At dalaga or may asawa, virgin o hindi, ay kailangan namamassage ang ating matres. At alam nyo ba, ang oras ng pagtataas ng matres ay yung sa umaga na talagang hindi pa kayo umiinom ng tubig o hindi pa kayo nag-aalmusal, kasi kapag wala pang iniinom or wala pang kinakain, pag kayo nakahiga, talagang makakapa ninyo ang inyong matres. At nga kung gusto nyo talaga na talagang kapang-kapa ang matres, mas magandang itaas ito kung kayo ay mayroong regular na dalaw o mayroong regla. Kasi ang may regla ay talagang namamaga ang matres. Huwag kayong mag-alala dahil kamadrona ang mga lola ko, pati ang nanay ko. So ako'y nakakasama nila kapag sila ay nagtataas ng matres ng mga babae. So bago tayo magsimula guys, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share. And don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Kailangan ng dalawang unan at yung unan ay ilalagay mo sa iyong balakang. So yan, nakikita nyo nakataas ang aking paa. Ibababa muna yan dahil hihimasin muna ang sikmura. So mula sikmura hanggang tiyan, bumilang ka ng 10 himas. Tagilirang kaliwa mula sa puson hanggang doon sa singit, kailangan yan ay 1 to 10 din ang bilang. Ganon din sa kanan, mula doon sa puson hanggang doon sa singit ay hanggang 10 ang bilang. Kaliwa't kanang kamay ay pagsalubungin para makuha yung matres. Makakapa yung bukol na bukol yan. So, pag nakapa nyo na yung bilog na bilog na matres ninyo, itaas nyo yung paa ninyo, sabay hawak sa matres at itataas nyo. So, ganun ulit-ulit. At alam nyo ba na hindi naman masama talaga na iyan ay talaga itataas araw-araw. So, para na rin kayo nag-exercise. At saka alam nyo ba guys, kung kayo'y malaki ang tiyan ninyo, ay talagang mapapaliit ninyo ang inyong mga tiyan. So talagang maganda pa ang magiging takbo ng inyong dugo dahil naitataas ninyo ang inyong paa. So ako ay talagang everyday kong ginagawa ito at sa tuwing umaga ay 10 beses kong ginagawa ito. So mga ilang minuto yon ibig sabihin. So paulit-ulit lang na ganyan kasi ang ibig sabihin naman ng paghihimas na ganyan ay para mo lang matumpok yung matres at nang makuha mong mabuti at saka nang maitataas mong mabuti. So guys, sana ay may natutuhan kayo at napaka-importante sa babae para hindi rin tayo nagkakasakit at nagkakaroon ng diferensya ang ating matres. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!